Kapag natalo tayo sa sugal, hindi yon basta nagtatapos lang doon. Dahil ang totoo niyan, doon pa lang magsisimula ang totoong kwento.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Magandang araw mga idol. Kapag natatalo tayo sa sugal, hindi naman basta natalo lang tayo ng pera, kundi ang paghandaan natin yung side effect ng pagkatalo natin. Kasi halimbawa, yung perang natalo sa atin, halimbawa sa sabihin na natin isang daan libo, dalawang daan libo, eh may pinaglalaanan tayo ng perang yon na halimbawa pambili natin ng motor o pambili natin ng pandown natin ng lupa o di kaya pampaayos ng bahay. Ngayon biglang natalo. Hindi na natin nabili yung gusto natin bilhin, hindi na natin nakuha yung gusto natin kunin, natalo pa yung pera natin. So isa lang yan sa side effect niyan. O di kaya pampaayos mo ng bahay, pagkatapos natalo sa sugal, hinanap sa'yo ng partner mo, ng asawa mo, yung kung saan napunta yung pera, pinagtapat mo, natalo sa sugal, nag-away kayo. Lumaki ng lumaki yung away nyo hanggang sa naghiwalay kayo. So itong mga sinasabi ko, normal na normal, palaging nangyayari to mga idol. Real talk lang tayo dito. So napakarami pang side effect niyan. Yung pagkatalo natin ng pera, ano lang yon, starting point lang yon. Pero yung talagang paghahandaan natin dan yung side effect. Kasi sanga-sanga yung side effect niyan mga idol, napakadaming magiging problema na idudulot ng pagkatalo natin. Napakadaming problema ang susulpot bandang huli na kailangan nating paghandaan na talagang magpapasakit ng mga ulo natin. Yan ang epekto ng sugal. Yung, yung perang nawala sa atin, simula lang yon. Ang, ang totoong magiging epekto niyan, yung mga problemang darating pa. Na halimbawa, pambayad natin ng kuryente, pagkatapos pambayad ng mga pambayad ng mga gastusin sa eskwelahan ng mga bata o pambili ng kung ano man yung gusto nating bilhin na pinaglalaanan natin ng perang yon pagkatapos natalo. Hindi na tayo nakapagbayad ng mga dapat natin bayaran, hindi na natin nabili yung mga dapat natin bilhin, nawala pa yung pera natin. Eh paano kung inutang mo lang yon? Hindi nagka, nagkaroon ka na ng utang, hindi ka pa nakabili, hindi ka pa nakapagbayad. So ayun mga idol, yung problemang idudulot niyan, sanga-sanga yan. Sim- yung pagkatalo natin, simula lang yan, pero yung to- totoong paghahandaan natin dyan, yung problemang idudulot niyan. Napakasakit sa ulo, nakaka-stress, na ilang buwan, ilang taon mong talagang titiisin bago ka maka-recover, bago ka makabawi. Eh, eh kung tulad nung sabi ko kanina, yung perang yun inutang mo lang, so natalo ka na, hindi mo na nabili yung gusto mong bilhin, may naghahabol pa sa'yo o magba, magbabayad ka pa ng utang. So ganyan ang epekto ng sugal mga idol, sanga-sanga yan. Hindi lang mahahalata kasi nung una nag, nag-i-enjoy ka, nagbabaka sakali ka na mananalo ka. Totoo, sabihin na natin nagpapanalo ka, pero bandang huli binawi din, pati puhunan kinuha, natalo ka pa. So nawalan ka na ng pera, nagka-problema ka pa ngayon.
Yan yung kailangan nating paghandaan dyan, na sanga-sanga yung magiging side effect niyan. Magkakaroon ka ng mga problema na hindi mo inaasahan na mararanasan mo noong hindi ka pa nagsusugal. Pero nung sinubukan mong magsugal, nagsidatingan na sila, nagkaroon ka na ng stress, na-depress ka, at yung iba hindi kinakaya yung problema na dinudulot ng sugal. Ganyan ang epekto ng sugal. Nakatago kasi yan mga idol, hindi natin alam na darating pala yung mga problemang yan. Na kapag, aka, nung una, ang akala natin basta matatalo lang tayo, tama na yon, natalo ka lang ng pera, tama na yon. Pero yung problema palang nakatago dyan, sobrang dami. Sanga-sanga, susulpot sila sabay-sabay hanggang sa hindi mo na alam yung gagawin mo. Hindi mo na alam kung paano mo ibabalik yung perang natalo sa'yo. Imbis na may pera ka na, nag-back to zero ka na naman, kailangan mo na naman mag-ipon ulit. O di kaya, imbis na wala kang utang, nagkaroon ka tuloy ng utang. Hindi mo na nabili yung gusto mo, nagkaroon ka pa ng utang na siyempre nakakahiya naman doon sa pinagkautangan mo. So ganun mga idol, sanga-sanga yung problemang idudulot niyan. Hindi lang iisa, hindi lang dadalawa, hindi lang tatlo, kundi sanga-sanga, abot pa nga ng sampo kung minsan. Hanggang sa may mga naghihiwalay na na mag-asawa, may mga magpartner na na naghihiwalay, nasisirang pamilya, nasisirang buhay dahil dyan. Dahil hindi nila inaasahan yung magiging side effect ng sugal na yan. So ganun mga idol, lalong-lalo na kapag malalaki na yung natatalo sa atin, aabutin talaga tayo ng buwan o ilang taon bago makarecover. Ganyan ang side effect ng sugal na yan. Hindi yan basta-basta natalo ka lang ng pera. So yun lang mga idol, sinare ko lang yung naging experience ko na hanggang ngayon may mga side effect pa sa akin na ilang taon na, ilang taon na sabihin na natin na magdadalawang taon na, pero yung side effect taglay ko pa rin, nandito pa rin sa akin. Napakahirap kasi hanggang ngayon nararanasan ko pa rin yung ilang side effect na pro-, idinulot sa akin ng sugal, at alam kong maraming nakakaranas niyan. Maraming nakaka-relate kasi marami talagang nakaranas nito. Marami pa rin na nag Marami pa rin ang nagtataglay ng side effect ng sugal sa mga katawan nila. So, kung sino-sino man kayo, mag-comment kayo sa baba para mapag-usapan natin kung ano-ano yung mga naging side effect sa inyo ng sugal na yan. So, ganun mga idol, hindi lang basta kayo natalo ng pera, alam nyo naman yan. Ang, ang paghandaan nyo dyan, yung iba't ibang klase ng side effect ng sugal na yan na dahil sa perang natalo sa inyo, marami kayong hindi nabili, nagkautang kayo, hindi nyo na naipaayos yung bahay nyo, hindi na kayo nakabili ng motor, nagkaroon pa kayo ng sakit ng ulo, stress, depressed, hanggang sa may, yung iba hindi na nila kinakaya ng problema at alam nyo na kung ano yung ginagawa nila. Walang pinipili yan, kahit professional ka, bata, matanda, lahat nagiging biktima. So ayun lang mga idol, sinare ko lang yung nalalaman ko sa maikling video ito. Sana na, may natulungan ako, may naturuan ako na ang sugal, wala talagang magandang maidudulot yan. Ang sugal, puro negative ang makukuha natin dyan. Walang magandang maidudulot yan sa buhay natin. Walang positive na maidudulot sa atin yan. Puro negative. Ang kumikita lang dyan mga idol, yung mga nagpapasugal, kumikita sila. Pero yung mga nagsusugal, yung mga mananaya, lahat yan talo. Bandang huli, ubos. Lahat ng pinaghirapan, lahat ng pera, ubos. So ayun mga idol, sanga-sanga ang magiging side effect niyan hanggang sa magka-depress ka, hanggang sa Alam nyo na, ginagawa ng iba, nagbibigti, nagpapakamatay na lang. So, huwag na natin hintayin na umabot tayo sa ganun. Maraming salamat sa panonood mga idol. Sana sa maikling video ito ay nakatulong ako sa inyo at God bless sa inyong lahat.